Oh. Kayo pala mga ka-truckers, no? Ito, nagbabalik muli kami dito sa Valenzuela Plant at pakita namin sa inyo paano kami mag uh, full recon ng mga unit. So sa likod ko, mini dump trucks, naka high side na,
Dump trucks, marami.
dump truck. At ito, sige, iikot kayo ni Raymart para makita nyo kung ano.
What's up mga ka-truckers? Another day, another truck mga ka-truckers. So papakita namin sa inyo kung ano ang unit na ito. Si Isuzu Dump Truck four H F one. Camel type, high sidings. <laughs> Ito.
Ay, sorry, nag-play na pala kayo. Nag-ano kami, nag-ano, sumasideline muna ako mga truckers. Para malaki yung bonus natin kay Boss Dave.
So kita-kita nyo mga ka-truckers, camel type, ay hindi pala ito, camel type yung unit natin. Kala ko eh. Kala.
Chassis, camel type yung chassis mga truckers.
Ay, yung chassis natin, camel type. Ang makina, four H F one.
So yun mga truckers, so ito. Ito yung pinaka best seller sa atin dito sa planta. Ayan, yung mga taga-norte, yung mga uh, matataas na lugar, yan, sa mga bundo, bulo, mga bulubundukin, ganyan. So ito yung mga hinahanap natin sa mga quarry, sa mga hardware. Ayan. Mini dump na four H F one, camel type chassis, butterfly boom. At mapapansin nyo mga truckers, ongoing ang recondition nito ha. And then ang standard niyan, ito lang. Pero pina-high side ng client. Mga truckers, compare nyo. Ito yung original niyan. Ito yung original niyan na sidings niya. Tapos ito na yung dinagdag natin na high side. So napakaganda, di ba? Quality quality. So pipinturahan na to. Ayan, minamasilya na ni pangalakasan natin si Maria de Belen. Ayan, <laughs> Maria de Belen. Um, pangalan. Ayan, ito makikita nyo, request ng client natin, no? Yan, yung sa likod niya. Di ba? Ganda. So, mga ilang ilang linggo pa to?
Mga one week lang.
Ah, one week lang mga truckers.
Kasi masilyado pa eh.
Yan. Pipinturahan na nila bukas yan. So, minamasilyahan na nila. So, ganyan tayo magpintura dito mga truckers, di ba? Makita nyo. Ayan, hubad na hubad yan. Makikita nyo mga truckers yung talagang paano namin ginagawa yan.
So mga ka-truckers, no? Uh, marami pang gagawin dito. So pag after ng napinturahan to, eto na, sa makina na tayo ngayon. Uh, ayusin natin ang makina nito. Actually, good, good condition naman to. Change oil na lang kailangan dito. Tapos, uh, i-engine wash natin to. So, itatapot yan para maglalabas, mumukhang bago yan.
Dali niya.
Oo, uh, bali, mga, ano, ulitin ko mga ka-truckers sa loob. So, ini, uh, binabaklas namin ng mga upholstery. Talagang, uh, ini, hanggang loob-loob yan, dinetailing po namin yan. Pinipinturahan talaga ho yan. Talagang, ah, uh, pati yan, yan, mga matting yan, tatanggalin po natin yan. At uh, babaguhin na rin po natin yan. So yung dashboard naman, dashboard naman natin, bago na yan. Pagka uh, na nag, ano sila, nag-convert na, kasama, kasabay na po yan. Uh, mga katrackers, no, hindi basta uh, color white ang kinalagay namin dito.
Yan. Kakaiba siya. Uh, silky white. Uh, hindi siya basta ordinary color lang. Kaya,
Hindi siya flat, hindi siya mukhang nicho. Hindi siya mukhang nicho, mukha siyang kotse mga truckers.
yan, tama.
So makikita nyo, di ba? Napakaganda. Lalo na pag finishing na natin to. Pag uh, uh, abangan nyo, pag lalabas na itong mga unit namin dito. Truckers, may mga nag-i-inquire sa atin dyan, mga galing pang uh, Baler Aurora. Ayan, si Sir, shoutout sa'yo. Uh, eto, may mga available tayong mga mini dump. So maraming nag-i-inquire sa atin regarding sa mga mini dump trucks. So marami tayo dito. Tawag lang kayo, unahan na kayo mga truckers. So talagang nagkakaubusan tayo ng unit. Per months na. Alam natin, malakas ang mga negosyo. Kailangan nyo yan para pandagdag sa ano nyo, sa income nyo. Saan pa, saan pa sila pupunta, di ba?
Dito lang sa Golden twenty mga ka-truckers.
Dito lang yan.
<laughs> Buhay na buhay. So mga ka-truckers, yun lang, oh, napakakinis. So mga ka-truckers, ayun nga, tulad ng sabi ng mga kasama natin sa, sa Golden twenty, tawag lang sa mga number na to at kaming bahala sa inyo. So ako si Golden twenty by Mark.
Uh, Golden twenty Trading by Carlo Villanueva.
At ako, alam niyo na, kilala niyo na, kilala, kilala niyo na mga truckers. So, yun, tawag na kayo, assist namin kayo mga truckers. So,
<laughs> Ito si Golden Ping Ping. <laughs>
Pa mga ka-truckers, no? Dito sa Golden twenty, talagang uh, lahat ng mga kailangan ng mga trucks, uh, meron po kami. Close van, wing van, mga dump trucks, at uh, mga heavy equipment, meron po kami niyan. Kaya kung ano kailangan ninyo, sabi, tumawag lang po kayo at uh, bibigyan po namin kayo ng quality ng mga unit.